Naihatid na sa piling ng pamilya ng nasawing sundalo ang kanyang mga labi sa bayan ng Enrile, Cagayan.
Magugunita na nasawi ang bayaning sundalo na si Private Rosendo Gannaban, isang Star Trooper mula sa ninety-ninth Infantry Makabayan Battalion, matapos na pagbabarilin ang mga ito ng hindi pa matukoy na bilang ng mga local C T G habang nagsasagawa ang mga ito ng checkpoint sa Datu Salibo, Maguindanao del Sur noong Hulyo twenty-one, dos mil twenty-four. Sa isang panayam, sinabi ni Major Rigor Pamittan, Chief ng Division Public Affairs Office ng fifth Infantry Division Philippine Army, na mag-iisang taon pa lamang si Gannaban sa serbisyo sa darating na buwan ng Setyembre. Samantala, personal naman na nagtungo sa Maguindanao del Sur si Major General Gulliver L. Señires, Commander ng fifth Infantry Division, upang bumisita sa tropa ng militar sa lugar, gayon din upang maiuwi sa Cagayan ang mga labi ni Gannaban. Nangako naman ang pamunuan ng fifth I T na maliban sa naunang cash assistance na iginawad sa naulilang pamilya ay kanilang titiyakin na makukuha ng mga ito ang angkop na benepisyo at tulong.
Para sa I F M News, ako si Idol L V Ancheta. Idol!